Masamang balita, boys and girls. So, hihiwain po ako. Ayan, hihiwain po yung aking, kasi talagang nilalagnat na ako kahapon. So, sobra pala, ganito pala yun pag magkaroon ka ng... So, please pray for me, boys and girls. Masamang balita, boys and girls. Explain ko sa inyo mamaya. So, yun na nga, boys and girls, no. Nandito ako ngayon sa Stony Plain Hospital. Um, nagpasugod na ako kasi um, nung una, actually kaya ko pa naman. So, ano, nagpapun-, nagpadala ako sa family doctor namin. In-advise niya na pumunta na ako ng hospital. Kasi dahil dito. Reason, meron akong boil sa buttock and thighs. So, <laughs> ayan. Ibig sabihin yan, ayan, oh. Ayan. Uh, kailangan na ng, meron po akong malaking malaking pigsa. five to six centimeters. Uh, so, nasa two inches mahigit yan, ano, boys and girls. Um, and need uh, incision or drainage today. Pigsa. Uh, para matanggal na yung, yung nasa loob kasi hindi na daw kaya ng, ng gamot or hindi na kaya ng uh, antibiotics. Although, kailangan i-drain muna yung nasa loob, saka lalagyan ng antibiotic, tsaka ako iinom ng mga pain reliever and um, antibiotic para hindi na tumuloy ulit. Dumating ako dito, boys and girls, uh, one ten p m So, nagpa-drive lang ako dito kay Kuya Mon. Maraming salamat, Kuya. Kaya ko naman mag-drive, no, boys and girls. Kaso nga lang talagang pag naglalakad ako para akong may dumi sa puwet. <laughs> Imagine niyo ganun, yung parang nakatuwad ka habang naglalakad. Um, nakapag-work pa ako kahapon, kaso nga lang ngayon hindi ako nakapasok sa work. Boil o yung pigsa na napakalaki. At sabi sa akin ng doktor, kung di ko daw ipapa-cut ngayon, lalaki pa siya at lalaki at uh, magiging worse. So, bago maging worse ng todo, um, ipakat ko na ngayon. So, yun, hindi ko alam kung ilang oras ako rito. Kasi usually, mga ang dami nag-aantay na pasyente rin, ano. Nung nakaraan nandito kami kina Ross, inabot kami ng limang oras. Sana naman ngayon. Pero nung time kasi na yun, na uh, madaling araw. Sana naman ngayon hindi ako abutin ng limang oras, no.
So yun. Ah, isa pa pala boys and girls, no. Sabi sa akin ng doktor, ba't ko daw ngayon, ngayon lang dinala kasi five days na to eh. Nagsimula siya nung Sunday, Friday na ngayon. Naramdaman ko na siya nung Sunday kako. Parang alam niyo yun, parang may tagyawat lang. So, hindi ko siya pinansin. Hanggang sa nung nakara-, makalawa, parang yun na nga, um, namaga na siya. Hanggang sa kahapon, sobrang maga. Ngayon, magang-maga siya. Tapos hindi ko na ma-tolerate yung pain. Sabi sa akin ng doktor, kung dinala mo agad nung first or second day, kaya pa nating agapan ng antibiotic yan. Mapapaliit pa natin yan. Aso nga lang ngayon, uh, it, it worsens. Umabot na siya sa ano, five to six centimeters, sabi rito. So, yun. Bad trip, boys and girls. Ito na, boys and girls. Dito na tayo sa loob. Um, siguro mga twenty minutes lang ako nag-antay. Buti naman. Ah, yun nga lang, waiting pa rin tayo rito. Dito tayo medyo magtatagal siguro hanggang may pumasok na doktor. So, please pray for me, boys and girls.
Go to a happy place.
Ay, tapos din, boys and girls. Ah. Di ko alam kung ganun, ganun yung itsura pag nanganak, ano. Yung sakit. Sobrang sakit, boys and girls. Ah, talagang sakit, lalo na binigyan ng pressure. Kaya naghahanap naman ng anesthesia. Tatlong beses. Tatlo o dalawa. Hindi ko kasi, feeling ko tatlo eh. Kasi naramdaman ko yung needle. Pumasok pa. Hindi na niya sa sinabi nung last. Pero nung pangalawa sinabi niya, I will add some freezing to you. Tapos, ayun na. Tapos dinagdagan pa niya ng cut kasi sabi niya, may cyst ka ba? Kasi hindi lang yung nasa, iba yung lumalabas bukod dun sa nana. Iba yung lumalabas. Ah, may iba pa lumalabas. So, yun, pinakita ko yung nasa likod ko kasi di ba yun yung pina-check ko nung nakaraan. So, ngayon pinagpapahinga lang ako. And anytime, kakainom ko lang ng gamot. So, anytime pwede na akong umuwi. Thank you, Lord. Ang pogi nung sumundo sa akin, no? Napaka-pogi naman nung sumundo sa akin. Pati kotse, ang angas. Ayan, salamat Kuya Rodel. And si Kuya Mond. Yung kapatid niya, yung uh, naghatid sa akin dito. Ayan. So, ganito, ganito kami dito, boys and girls. No? Tulungan din naman. Salamat, Kuya, ha. Ang pogi talaga, oh. <laughs> What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boyle. Ayan, uh, so ayun na nga, no? Continuation lang, no? After uh, Thursday, Friday, Saturday, Sunday. After three days, boys and girls, no? Ngayon lang ulit ako nakapag-video kasi nung mga nakaraang dalawang araw is uh, talagang dinamdam ko yung <laughs> sakit nung uh, pinaalis natin sa ospital. Uh, ngayon, niloloko nila ako. Ako na daw si Randy Boyle. <laughs> Kasi ang English ng uh, pigsa ay boil. So, yun nga, no? Ah, uh, nakakahiya man pag-usapan, ano? Pasintabi po sa mga kumakain dyan. Um, so, napakalaki niya. So, umabot siya ng two point three inch or six centimeters. Kaya, in-advise ako ng doktor na so, two point three inch yung laki, yung pamamaga niya. Ganun na siya. Kasi napabayaan ko eh, na tiniis ko, mali pala yon. So, iniintay ko kasi siya <laughs> pumutok. Ayaw niya pumutok hanggang sa hindi ko na kinaya, nilagnat ako, nagpadala na ako sa hospital or sa family doctor ko muna nga. Ayan. So, ang maganda dito, boys and girls, kaya iniinda ko pa rin, baka kasi sabihin nyo, hiniwa lang naman na sobrang sakit. Uh, which is, sa totoo lang masakit talaga. Kahit may anesthesia siya, no? Nilagay siya ng anesthesia eh. So, pagkalagay ng anesthesia, ano, hindi ko na kukwento pala, wag ko na ikwento. Basta inalis siya. Ngayon, ah, akala ko ni stapler siya or tinahi. Kasi sabi nung doktor, hindi ko naintindihan, English kasi, no? So, I'm gonna patch this one. So, ibig pala nung patch or patching, lalagyan nila ng tela yung hiniwa nila at papasok nila sa loob. <laughs> So, hindi ko naman gets yun, ano. Ah, uh, by the way nga pala, boys and girls, uh, ngayon ay uh, six thirty p m Sabado, ah, Linggo. Linggo na ngayon, ano. At ang weather ngayon ay seven degrees. Kaya mapapansin nyo, naka-bubble jacket na ako. Tapos umuulan pa. So sabi ng doktor, ah, ipapatch niya. Pinatch niya. <laughs> Yung pala ang patching dito, ipapasok siya sa loob yung tela. Hindi ko alam. So, since may anesthesia pa nung time na yon, hindi ko ramdam. And two days na ako babalik. Hanggang ngayong gabi na to, babalik ako, boys and girls. Pangatlong gabi ko. Babalik ako ng hospital kasi tinitreat nila yung wound. Tapos, pinapalitan nila siyempre yung gasa. Yung, uh, ah, yung gasa, tapos tinitape. Actually, pero sa umaga naman, uh, pinapalitan din ni Ona. Kasi nung unang araw talagang medyo meron-meron pa. Pero ngayon, yung pain niya is kaya ko na naman. Kaso need kong uminom ng gamot. Dalawa, no? Tylenol tsaka ng Advil, sabayan. Kasi yun ang sabi ng nurse. Dalawa inumin ko kasi pag pupunta ako dun sa kanila at uh, i- i-dressing nila, no?
Ah, uh, <laughs> doon ko nalaman yung patching, lalagyan pala. So hinihila ulit nila. Tapos every night, no, boys and girls, lalagyan nila ulit ng patch hanggang sa lumiit na lumiit yung sugat. So kaya gabi-gabi parang nare-refresh yung sugat. Pero ang maganda naman nun, nalilinis siya. So nawawala naman yung pamamaga. At kagabi, yung huling uh, linis sa akin is uh, parang konting-konting drop na lang daw yung lumabas na pus. Ayan. Pus S, Paz naman ay yung N A N A. Yan, yun yun. Ah, uh, so yun. Kaya sa mga <laughs> magkakaroon nito, no, dito sa Canada or kahit dyan sa Pilipinas, no, huwag nyo na antayin pumutok or huwag nyo na antayin pamaga, pa, papagain. Sabi kasi ng doktor, pag maliit pa lang at alam mong hindi siya tagyawat, punta ka na sa doktor, uh, hingi ka na ng antibiotic. Eh kasi since uh, may infection na siya kasi, kaya may infection nilagnat ako eh. So yun, uh, kailangan agapan agad, boys and girls. At ngayon nakakalakad na ako, hindi na naman ako yung parang may dumi sa puwet pag lalakad. Ah, medyo hinihila ko lang ng konti yung ano, kasi medyo masakit pa pag binebend yung tuhod ko. Ayan, uh, again, maraming maraming salamat. <laughs> Alam ko yung iba ayaw pag-usapan to, pero naikwento ko lang, no. At uh, this is your boy, <laughs> Randy Boy. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Good morning, boys and girls. Woo, ang lamig na ngayon, ang sakit sa kamay. Ang weather ngayon, negative one. Woo, negative one ngayon at ang oras ay nine forty A M At ang date ngayon ay October twenty-two, boys and girls. Ayan. So mapapansin nyo ang aking buhok ay halatang kagigising lang. Wala pa tayo ligo-ligo, boys and girls, no? At pupunta tayo ngayon, uy, ang araw. So pupunta tayo ngayon dun sa aming kakilala at kaibigan. Ayan, ipapakilala ko kayo. Uh, ito ang aming takbuhan pag aming mga ganitong sitwasyon. Uh, <laughs> napakabait, no? Si Kuya Makoy. Ayan, so papagupit tayo sa kanya. Tapos, uh, magpapatulong tayo kung pwede lang. Magpapapalit tayo ng winter tires. Kasi kahapon, boys and girls, no, Lunes, October twenty-one, ay umulan ng konti dito sa Edmonton. Sa Edmonton and Spruce Grove, umulan ng konting snow. Kaya papakapit na tayo, no? Kasi halos sa uh, wala nang isang buwan ay papatak na rin naman ang snow. Uh, sana mapalitan natin kung kaya. Ayun. Ito na, boys and girls, ito na. Andito na ako, ito mo naman yung buhok na yan, papatastas natin yan. Parang gupit ni Kuya Rodel, Kuya, yung katulad ng ganyan buhok, yung manipis na manipis talaga yung taas. Pati gilid, tas-tas. Ayan, boys and girls, si Kuya Mokoy nga pala, no? Ayan.
Yan. Taga saan ka probinsya?
Pangasinan.
Yan, baka may babatay ka sa Pangasinan.
Ha?
Wala. <laughs>
<laughs> Baka iba pang mabati ka.
Ayan. So, siya nga pala, boys and girls, yung may-ari nung uh, Wakaholic. Tama ba?
Wacky.
Wakiholic. Yan, Wakiholic.
Wacky Holly.
Yeah, Wakiholic. Ito, ilalagay ko dito, no? Yung Wakiholic, um, isa sa mga advanced photo booth dito sa sa Edmonton at Alberta.
Yeah, advanced talaga.
So, siya yung uh, tinatawag ng uh, ng uh, Queen ni Queen Elizabeth pag pupunta siya rito sa sa uh, Alberta.
Yan.
Kaso wala na si Queen Elizabeth eh. <laughs> Kaya hindi na siya natatawagan ngayon. Hindi na i-inform si Prince Charles or si King Charles ngayon.
Yan.
Ayan. Pero walang biro, boys and girls, no. Uh, siya yung nakita ko na talagang uh, advance yung kanyang photo booth.
Doon ako kahapon, ginupitan ko siya eh.
Ayun. Ah, ikaw pumunta doon sa kanila.
Oo.
Ah, wow. Ayun, kita mo naman yung T V, boys and girls, oh. Gasing laki niya. <laughs> Yung T V.
Boys and girls.
Ayun, oh, may ganyan pa. Ano yan? Langis.
Pang ano, pang langis para
Ah, bagong-bago.
oo, oh, buena mano ka ah.
Buena mano. Yeah. What's up, boys and girls? It's your boy, Randy Boy. Kita mo naman yung gupit na yan, oh. Woo! Maraming maraming salamat. Oh, kasama pa to, Kuya Sian. Kuya Jan, oh. Oh. Ha? Tandaan niyo po, Wakiholic. Yeah, number one. Number Wakiholic. Yo. You know, boys and girls, oh. <laughs> Mukhang tao na ulit si Randy Boy. Yan, uh, maraming maraming salamat kay Kuya Makoy. Actually, nagpagupit ako tapos bigla ako umalis kasi uh, magko-contract signing ako ulit or magre-renew ako ng kontrata dun sa apartment. Eh, fifteen minutes na lang yung time. Although malapit lang naman yung bahay mula dun sa sa apartment, bahay ni Kuya Makoy. Yan, oh, clean cut. Aba, nagulat ako, may ano pa siya. Actually, di, may labaha. Yan, labaha. Tama ba ako? Labaha ba tawag dun? Kasi dito, pag nagpapagupit ka, boys and girls, hindi sila gumagamit no nung blade. Ewan ko kung bakit. Puro ano lang sila, razor. Razor lang sila. Bihirang-bihira. Actually, wala pa ako nakitang nag-aahit ng labaha. Wala pang ligo yan, boys and girls. <laughs> Nakakatawa naman, no? Oh, uh, di ba? Ayun. So, naka isang taon na kasi tayo mahigit. At, uh, yun nga lang, uh, tumaas na yung upa natin. Pero, uh, para hindi ulit tumaas ng one year, Ah, pirma ulit tayo. Yon, boys and girls! Andito kami ngayon, magkakasama, katatapos lang namin kumain.
Kumain!
Saan tayo kumain? Sa famous Yeah, <laughs> ang gagaling.
Chicken!
So ngayon, ah, nagpagupit na kami. Kuya Sean, pakita naman ang gupit mo. Yun! Oh, Kuya Ramel, konti lang.
Yo!
Huwag mo i-todo.
Yo!
Yun!
Sinong gumipit?
Yan. Kuya Makoy, Wakiholic. Ay, ito, anong meron? Anong nangyari?
Wakiholics!
Sa'yo, ba't di ka nagpagupit?
Um, medyo mahaba pa yung buhok ko eh.
Ayan, nandito kami ngayon sa yan, oh.
May ba? Sa car wash!
Car wash! Touchless car wash!
Touches your car.
Oh, <laughs> ay, papalinis kami, boys and girls, dito sa co-op, no?
<laughs>
Yun. At nakalibre na naman <laughs> car wash. Unlimited subscription for one month. Yan.
Yo!
Yan. You know, boys and girls. Oh, ang sarap ah. Up, bumalik pa oh. Oh!
Rinsing, rinsing only.
Yeah!
Rinsing.
Para mga bata eh. <laughs>
I'm just trying to give you something smoky I do for you. I'm just trying to give you something. I'm just trying to give you something.